Hello everyone, it's me, Kazu, and for today's episode, tatawagan natin itong Kazu's Travel Vlog. Well, I'm not really sure kung tayo ay magagawa na ng isang travel vlog, but anyway, for today's episode, tayo ay pumunta sa Pampanga noong January seventeenth of twenty twenty-four. And yes, so far so good. And for this episode, and as you can see naman, meron kaming binilhan na isang store ng isang bukuhan. And ang nakakatawa is actually first time ko makakita ng ganito. Bale, ano siya, kina-carve out ni Kuya yung coconut meatball doon sa coconut shell. So, yun pa lang is matrabaho na siya. And it's a, it's an art form actually. And as you can see naman, napaka-perfect nung, nung pagkakagawa niya. And that's me, yung naka-red. And si Kuya naman, yung naka-cap. So, ayan, binabalot niya. And ako naman, syempre, ini-interview ko rin siya. And based sa mga sagot niya sa mga tanong ko is, tinuruan siya ng kanyang tatay na gumawa niyan. So, kum- kumbaga, ginagawa siya ng tatay niya before and ngayon siya naman. And sabi niya, inabot din naman ng one week para bago niya matutunan yon. And actually, one week is a very short time for you to learn kung paano ma-perfect yung isang craft na ganyan na. I don't think anyone, I mean, not everyone can do it actually, di ba? I mean, it takes time, it takes patience, it takes craftsmanship for you to do that. And kung di ako nagkakamali, six pieces yung in-order namin eh. So it took time talaga, pero it was all worth it. And of course, I'm very thankful na na-experience ko at nakita ko yung ganitong mga pangyayari na first time lang sa buhay ko. Kasi normally, kapag bumibili ka talaga ng coconut is, di ba, i-chop-chop lang naman ni kuya yung ano, yung top, yung top part ng coconut. Tapos, papasakan na niya ng straw or pwede mo rin, pwede mo rin naman ipakayod yung, yung coconut meat, di ba? But, yun. So, ito kasi first time ko. Super tuwang-tuwa ako talaga. And, ayan, ayan siya, kina-carve out niya. And may kasama siya babae. Hindi ko alam kung ate ba niya yon or girlfriend niya. Hindi ako sure. Pero siya yung nag-a-assist, siya yung nag-aabot ng mga produkto or, or shall I say, ng benta nila doon sa mga customers. So, ayan, kinukuha na ni Kuya yung coconut ball, nakuha na, di ba? Tapos, i-shave off pa niya yung mga, yung mga linings ng coconut, uh, meat doon sa coconut shell. Yan. So, I guess, depende rin yan sa tool mo. Kasi, syempre, kung hindi tama yung, yung tool mo for carving, eh, hindi mo rin naman mapaperfect yung ganyang craftsmanship. And nakakatawa lang talaga. So, ayan siya.
Diba, nakakatawa siya? As in, wala lang, parang, hello, it's not every day that you see this kind of craftsmanship, diba? And dito yan matatagpuan sa Pampanga. So ayan, nasa kalsada lang yan ha. So makikita mo sina kuya. Yun nga lang, nakalimutan ko kasi ito lang yung pangalan niya. So ayan siya. Tapos, yun na nga, share ko na lang guys. Siyempre, uh, knowing me as an animal lover, an, an animal rights advocate, ang hindi ko lang nagustuhan sa Pampanga is may mga stray dogs, stray cats everywhere. Um, siyempre nakakaawa yun. Tas iba parang akala mo naman masasagasaan kasi naman gumagilid sila doon sa gilid ng kalsada. Pero so far so good, wala namang nasasagasaan. And yung iba nga lang, syempre, unhealthy looking, may mga galis, ganun. Yun lang, hopefully sana ma-promote natin yung pagkakapon ng mga hayop, diba? So sana meron mga animal welfare groups dyan sa Pampanga na sana mabigyan solusyon yung mga stray dogs and cats. And hopefully mahanapan sila ng mga mag-aampon na mag-aalaga sa kanila. And yun, mababait naman yung mga tao and yung food, napakasarap. Um, yung cheese bread, I love the cheese bread, sobra. Tapos bumili kami ng tapang kalabaw na hindi ko pa naman natitikman. And mm, I'm not sure if it's going to be my first time tasting a kalabaw um, tocino. I'm not really sure. But so anyway, parang isip ko pa lang, parang naawa na ako. Oh my gosh. But so anyway, ayan na nga si kuya. Ang galing, di ba? Oh, di mo carve-carve siya ulit dyan. So hello sa mga taga Pampanga. Kung ito ay napapanood nyo man, maraming maraming salamat. At ako ay nakadayo sa inyong lugar. And hopefully makabalik ako. And kung di ako nagkakamali, piyesta sa March. Tama ba? Ay May three? Ta- tama? May three ata. And hopefully makabalik ako at